So hinabol namin yung tikbalang ni Mang Kiting pero di namin naabutan. At
Kaya nga.
bro, hindi kakaiba yung amoy ng tikbalang, no?
So, kaya nga, sobrang, sobrang baho.
Nandito pa rin siya sa paligid, oh. Kaso nga lang hindi namin makita. Nung tiningnan namin sa cellphone, doon na namin nakita ni Mang Kiting.
So kapag ano na ano.
Pero kapag yung nag-ano kami, hindi namin makita. Parang nag-upgrade yung tikbalang, bro, no?
Kaya nga bro. Mag-ingat tayo bro. Kasi bro,
Mm.
ano bro?
Ha?
Natawa ko sa comment mo bro.
Bakit?
Nailawan ba mo yung puwet ko?
Ha?
Nailawan ba yung puwet ko?
Hindi ko sure. Wala man siguro. Bakit?
<laughs> Ay, sabi bro, may viewers talaga bro. Ano na, may panty daw ako bro.
Pandamay. <laughs> Yeah, hindi po nagpapanty si Mang Kiting. Wala talaga siyang suot na pang ibaba. <laughs> Pag ginanon mo yung short niya, kita na yung ano niya.
<laughs> Wait.
Kita na yung wala kasi siyang brief. <laughs>
Pero bro,
So tama na sa biruan, no. So patuloy tayo <laughs> sa pag-explore.
sabi, ano lang tayo is, ano lang ba, bigyan natin pansin yung nag-comment ko. Wala man akong, ano, wala akong suot panty. Ano lang, shirt lang po ako.
Lah.
Mga si
Baka may nakita na si Sarge dyan, bro. Ingat ha.
Grabe naman ito, sobrang sukal naman ito. Tawagin mo na si Sarge nga kung ano ba yung ginagawa niya.
Ha?
Tawagin mo si Sarge. Sarge. Ano yung hinahabol niya? May nakita ba siya?
May nakita ka dyan, Sarge? Ha? Uy! Bro, tikbalang daw, bro.
Paano? Ingat ka bro!
Oh, nag-aalangan akong humawak sa kawayan. Makati kasi yan.
Ha? Okay bro?
<laughs>
Ano? Ano yan? Baka hinila ka ng tikbalang.
Hindi bro, nadulas lang.
Oo!
Uy! Ano yun?
Iwan ko bro.
Ano yung nakita mo dyan?
Dito, dito. Dito ba tayo?
Itim.
Maitim?
Itim at saka boses ng tikbalang yung narinig ko kaya nagdandahan lang ako ba.
Ano ba to? Bro, sobrang dulas dito.
Ang dulas.
Nako.
Pinasok ko dito ba kasi parang may daanan dito. Dito lang siya, oh, dito, dito, dyan, oh, dyan.
May nakita ka dyan?
Dito. Kasi meron pang mga daanan dito, oh.
Yan?
Diyan banda, oh. Mayroon ding daanan dyan, oh.
Huy. Di kaya may portal dito? Bro, Mang Kiting?
Kaya.
Yan oh.
Hindi natin masasagot, bro.
Uy, may mga bro, may daan dito, bro. Yan oh. Isa oh, yan. Daan din yan. Dito din sa kabila. Ayan oh. Kita nyo?
Kaya nga dito, sinundan ko dito ba.
Parang portal talaga yan. Ano ba yung narinig mo, Sarge?
Boses ng tikbalang kanina.
Tikbalang, boses. Tapos ano pa?
Habang nandun pa ako sa ibaba kanina. Meron akong narinig dyan. Dito, dyan banda, oh. Dito, dito.
Mapaging lang mga bro.
Dito, dito. Dito sa patag na ito.
Ay, dito?
Dito.
Ah, dito ah. Akala ko dun sa ibabaw.
Oh.
Dito siya. Nakita mo?
Nakita ko, kulay itim.
Itim?
Oh, tas dilaw yung mata niya ba? Na may pagkapula din.
Hala, huy. Ano ba yun? Nakakatakot naman palang tingnan yan.
Kaya dinadaanan ko lang ba?
Uy,
Oh, ah. Hindi lang tikbalang yung naririnig natin dito.
May ibang boses, bro.
Huh?
Uy,
Ayun, bro.
Di ba?
Narinig mo yun?
Parang may aso.
Huh? May mga aso din. May aso din. May aso talaga.
Huh?
Oh?
Oh, meron ding aso.
Oh.
Oh. May tahol din dito na aso.
Bro, tingnan niyo yung kawayan, bro ba? Oh, pa grupo-grupo yung kawayan. Baka may portal dito, bro.
Siguro, no?
Yun, oh, grupo-grupo yung kawayan dito.
Punta sa taas.
Ha?
Punta sa taas.
Akyat tayo? Pwede.
Dahan-dahan lang. Tignan lang bawat gilid dahil hindi tayo makabuta ba. Baka nandyan lang yung tikbalang.
Uy, ano yun? Diyan sa likuran, ha? Saan ba tayo dadaan? Dito tayo dadaan, bro. So, yun, mga
Diyan tayo dadaan, bro.
Ha?
Diyan tayo dadaan.
Sige, akyatin namin ito, mga ka-explore. Problema nga lang. Baka madulas tayo dito.
Uy. Ingat kayo ha. Bro, madulas dyan bro. Baka ma... Ingat, ingat. Ingat din, Sarge. Lala. Bro. May boses ng kabayo dun bro.
Oo nga.
Oh, ayun oh.
Baka yun na nakita mo bro. Yung boses ng ano, kabayo. Yung banda.
Makakadaan ba tayo dyan? Parang dito yata bro. Diyan sa likuran, Sarge ha. Bantayan mo rin. Baka... Uy, lala. Aso bro. Aso talaga.
Pero talaga na boses ng aso. Pero may bahay pa ba dito?
Nako.
Siguro wala na nakatira
Yan yung hindi ko masasagot kung may bahay ba dito.
Dito bro.
Sa tingin mo Mang Kiting, may bahay dito?
Wala bro.
Napakasukal na nito. May sino bang may gustong tumira dito?
Grabe, nakakatakot naman ito bro.
Alerto ha. Sarge, ingat Sarge, alerto. Dami kawayan dito mga ka-explore. Oh.
Ano?
Ha?
Parang may galit na ano ba? Galit na galit na boses na ano, tikbalang, yung kabayo. Hindi siya parang hindi siya masyadong madinig natin. Sa tingin ko parang nasa malayo. Ano ba? Si Sarge palagi nasa likuran.
Si Sarge mga ka-explore. May butas dito bro.
Kaya baka lagusan yan ha?
Hindi tayo mawala. Laki. Napaka ano talaga dito.
Parang bilis na nanahimik bro, no? Ano ba yan? Hindi ko maintindihan. Natatakot or grabe no? Makapangyarihan sila tapos
Takot ba sila sa atin? Bakit sobrang ilap nila?
Parang natakot o hindi nila po sila ng kumpiyansa.
Ano yun, Sarge?
Kumpiyansa, di ba si Sarge wala?
Ha? Ano kaya yun?
Mayroon daw tumatakbo mga kagay. Nakikita ko yung liligid. Mag-ingat tayo sa paligid. Hindi tayo may kumpiyansa.
Bro, bro. Bro, Mang Kiting. Ano na tayo? Ilang gabi na tayong nag-explore ng tikbalang. Pero hindi ko, hanggang ngayon bro, hindi ko pa rin alam bro kung umatake ba talaga na. Bakit hindi siya lumalapit sa atin? Umatake ba yan ng tao?
Atake yan. Umatake ba kasi yung una po namin ano, yung nag-ano po ako, kasama si Pilimon.
Mm.
Patungo siya sa amin kasi hindi namin nakikita ba kasi sobrang sukal.
Mm.
Pag hindi pa siya nakalapit, binato na namin ng bangkaw.
Talaga?
Kaya natamaan po siya, parang daplis lang yun, hinahabol po namin siya. Pagkatapos, bigla pong dumating po ang kaibigan niya si Ram, nagpakita. At siya pala nakapatay at nakadali sa dalawang tikbalang na natamaan po namin.
Ganun ba?
Kaya umatake ng tikbalang, mga umatake yan.
Curious kasi talaga ako bro kung pag umatake siya, ano bang ginagawa niya? Sumisipa ba?
Kaya nga,
O nangangagat ba?
yung iba, yung una pong explore, binangkaw ako, buti hindi ako anong tamaan.
O sinibat ka?
Sinibat ako.
Uy, pisikalan pala lumaban yung tikbalang?
Oo.
O, physical daw no? So delikado.
Oo, kaya nakita ko si ano, si Ram, may hawak na bangkaw kaya pala.
Ganun ba?
Kaya pala ano.
So delikado matamaan tayo ng sibat niyan. Delikado yan. Physical pala na makikipaglaban yung tikbalang.
Oo, ayos naman po kasi may protection naman tayo.
Kung sa bagay.
Hindi, parang hindi tayo mapuruhan kapag babangkawin tayo.
Lugugin natin itong palibot bro kasi parang nandito lang talaga. Kasi yung amoy niya nandito. Oh. Amoy na amoy ko siya. Amoy tae.
Uy. Yan bro.
Wala bro. Binali ko lang bro para makadaan ako bro.
Uy, ano yun? Ito na yung amoy niya, oh. Oh! May boses dyan? Ingat ah! Medyo nagkalayo na tayo kaya ano, proteksyonan mo yung sarili mo. Uy. Iba yung pakiramdam ko dito, mga ka-explore, oh. Uy, saan ka nagpunta? Parang napuruhan ka yata. Naku, ngayon pa. Nagloko na yung flashlight ko. Patay-patay na yung ilaw ko. Uy.